Hello mga kapigi, kumusta kayo? For today's video ay meron akong ituturo sa inyo na ibang way para makapagpadala ng pera. Dahil kung minsan nag-e-error yung GCash natin, tulad niyan, sabi niya, pag magsisend tayo ng GCash to GCash. Sabi niya, "Oops, this service is temporarily unavailable. Please check back later." Pero ilang beses na tayong nag-check ng ganyan, paulit-ulit. Pero ganun at ganun pa rin yung lumalabas. So, hindi tayo makapag send sa iba. So, meron akong ituturo sa inyo na ibang way para makapag-send tayo ng GCash. Pero syempre, yung sesendan natin, dapat na kilala natin at ilang beses na natin na nasendan or mapagkakatiwalaan natin yung sesendan natin. So, ganun din yung sesendan natin. So, bago tayo mag-send, kailangan natin kunin yung QR code ng sesendan natin. Tapos, isi-save natin sa gallery natin or sa photos natin. And then, pagkatapos natin makuha, punta tayo sa GCash natin. So, ayan. Yung kukunin yung QR code tulad niyan, ayan, sample. So, iniikuinan ko na yung sa akin kasi mahirap na baka <laughs> i-reader pa ng, di ba? So, punta tayo sa GCash natin. So, pag nandun na tayo sa GCash natin, i-click nyo yung send. Ayan. So, mapupunta na tayo dun sa, ayan, makikita nyo dyan sa taas, send via QR. So, i-click natin yan, yung send via QR. And then, lalabas niyan. Ayan. So, i-click natin yung upload QR code dyan sa baba. And then, pagkatapos niyan, madadirect dun sa gallery natin. Then, i-click natin yung sinave natin na QR code ng sesendan natin. So, pagka-click natin, so, yan ang lalabas. Express send. So, direct na na yung number at saka yung name ng sesendan ninyo. And then, yung amount, ilagay nyo dyan kung magkano. And then, click send. And then, yung express send na i-confirm, so i-click nyo yung box dun sa baba niya. Yung I confirm that the details are correct. Click nyo yan and then click yung send kung okay na ba yung details ng sesendan ninyo. So, pagkatapos niyan, yan na yung lalabas yung receipt. So, isi-save nyo na yung resibo or bill na sinendan ninyo. So, same lang din sa pag magsisend tayo sa express send, pero ito ibang way lang para makapag-send pa rin tayo ng through GCash. Pag ganun na nag-error yung express send. So, ito yung way. So, yun lang mga kapigi. Sana meron kayong natutunan sa video na ito. Kung meron pa kayong tanong, comment nyo lang and sa susunod na video sasagutin natin. So, yun lang mga kapigi. So, please don't forget, please subscribe my YouTube channel at pakiclick na rin ang bell button para lagi kang updated sa mga ia-upload ko pang mga video. Maraming salamat!